Kumusta na kayo mga tikoy? And today ay papanoorin natin ang nanalo ng three thousand na si Elsa Verzola. Tingnan natin kung ano yung mga nabili niya at kung ano yung mga sasabihin niya. Kaya sabay-sabay natin panoorin. Let's go!
Hello, Kuya Sam! Ayan. Una po, nagpapasalamat po talaga ako ng sobra-sobra dahil ako po yung nanalo dun sa three thousand po.
Wow.
Lalo na po ngayon na kailangan, kailangan ko po talaga yung pambili po ng gamot ng, an- ng anak ko po. Ayan po, nakabili na po ako ng gamot niya po.
Mm-hmm.
Ito po.
Wow. Yan, nakabili na siya ng mga gamot.
Ayan.
You know.
Ayan, gamot niya po.
Ayan. Ang dami niya nabiling na gamot.
Tapos nakabumili na rin po ako ng hanger.
Wow, may mga hangin.
Tsaka po, ayan, bigas po namin.
Bigas.
Tapos, ayan, konting grocery po.
Yun, grocery.
Ayan, sobrang nagpapasalamat po talaga ako, Kuya Sam, dahil isa ako sa nanalo dun sa three thousand po.
Yun.
Ayan. Sana po mas marami ka pa pong matulungan na kagaya ko na nangangailangan po. God bless po, Kuya Sam, and more blessings to come po.
Ayan, thank you. Yan, si Elsa Verzola. Yan ang nanalo po ng three thousand. Gagawin nyo lang po, be legit lang po kayo. Be active tayo palagi dito sa ating page na si Kabsat Sam at saka si uh, Samdotvlog. Palaguin po natin ang ating Facebook page, ang ating YouTube channel para tuloy pa rin ang ating pag-share ng blessings. Ay, maraming salamat sa inyong panonood. Be legit lang po kayo. Ayaw ko ng mga plastic. Alright, okay, bye-bye. Wow!